Balitang balita mula sa Southeast Asia. Opisyal nang nalampasan ng renewable energy ang karbon sa naka-install na kapasidad ng kuryente. Noong twenty twenty-two, sa kauna-unahang pagkakataon, ang renewable energy ay nalampasan ang karbon sa naka-install na kapasidad sa Timog-Silangang Asya. Noong twenty twenty-three, tumaas ang kapasidad ng solar at hangin ng twenty percent, umabot ng mahigit twenty-eight gigawatts, halos nine percent ng kabuuang kapasidad ng kuryente sa rehiyon. Acronym. Ang malinis na enerhiya ay umabot na sa one hundred two gigawatts. Nilampasan ang one hundred gigawatts ng karbon. Isang simboliko at makapangyarihang pagbabago. V N, Vietnam, ang nangunguna sa laban na may nineteen gigawatts ng solar at hangin. Patunay na ang matibay na mga polisiya at pamumuhunan ay maaaring mabilis na mapalawak ang renewable energy. Ngunit narito ang nakakatuwang bahagi. Ang potensyal ng malinis na enerhiya sa Timog-Silangang Asya ay napakalaki, forty hanggang fifty beses na mas malaki kaysa sa kasalukuyang produksyon. Ang malinis na kinabukasan ay hindi lang malapit, ito ay abot kamay na. Sa twenty twenty-five, layunin ng ASEAN na magkaroon ng thirty-five percent na renewable energy sa naka-install na kapasidad, nangangahulugan na kailangan pa natin ng karagdagang seventeen gigawatts ng solar at hangin. Noong twenty twenty-three, ang rehiyon ay nakakuha ng U S ten dollars billion dollars sa mga pamumuhunang malinis na enerhiya, at patuloy ang pag-angat ng momentum. Pag-asa. Ang hydropower ay nananatiling nangingibabaw, ngunit ang tumataas na gastos, mga panganib sa klima at matalinong teknolohiya ay nagtutulak sa solar at hangin na maging pangunahing opsyon. Ang mga renewable ay mas madalas na mas mura kaysa sa karbon o gas. Ang panahon ng karbon ay nagtatapos na. Ang Timog-Silangang Asya ay mabilis na papunta sa isang malinis na enerhiya na kinabukasan at lahat tayo ay bahagi nito. Future Keepers, panatilihin nating berde ito.